Ayan, magandang araw po ulit sa inyo mga lalabs. Update lang po tayo dito sa ating payout. Update ko po kayo sa naging payout ko po. Hindi ko alam kung bakit ito naging failed. Itong payout ko sa PayPal ay nagkaroon ng payout failed. Ayan, at ayan nga po yun, nag-failed siya. Hindi ko alam kung bakit mga lalabs. Pero nakalagay po dyan ay kailangan daw tayong mag-update. Kasi po nung mga nakaraang sahod ko, bago ako sumahod ay nakakapag-update po talaga ako. Eh, nitong huli po, hindi ko alam na may sahod na pala ako. Hindi ko natitingnan sa aking payout. Nakita ko lang po kasi yung isang creator na sumahod siya, kaya naisip kong tingnan din yung payout ko. Ngayon, nakita ko nga po dito sa aking payout ay bakit nag-failed. Hindi ko alam bakit siya nag-failed. Siguro baka hindi ako nakapag-update. At ngayon, ang ginawa ko po, nag-report na rin po ako dito sa Facebook team na sabi ko nga po bakit hindi ko na-receive yung aking payout, bakit nag-failed po ito. Ngayon, ako po ay nag-update na rin. In-update ko na rin po yung aking payout setting. Ayan, tsaka yung PayPal ko, yung Facebook ko, matic naka-update na po siya. Yung PayPal ko naka-update na rin. Nag-update din po ako ng Gmail. Ayan, pero wala pa rin po yung pagbabago. Failed pa rin siya. Hindi ko alam kung bakit. Ngayon, syempre, nanghihinayang din po ako. Kaya, syempre, nag-iisip tayo. Sayang naman din po ito dahil pambili din ito halos ng bigas, pag-grocery din natin, o panggamit natin sa araw-araw. Kaya po, nakakahinayang naman. Eh, lalo na kung halimbawa malaki ito, daan libo o thousand, $1,000 pa, diba? Kahit po ito ay maliit o malaki, syempre, parang medyo nakakataranta. Diba? Kasi sayang naman mga lalabs. Ngayon, sa pag-update ko po, sa pag-report ko, at nagtingin-tingin din po ako, naghanap din ako ng ibang tutorial bakit nagpe-failed ang ating payout. Ngayon, yung sa kanya po ay bangko. Ngayon, ang ginawa daw po niya ay nag-update siya, baka daw may mga maling letra, maling impormasyon na kailangan i-update natin. Eh, sabi ko dati naman ako nakasahod, bakit nag-failed? At sabi din po niya, basta ito ay failed, <clears throat> ay pwede pa natin itong makuha. Basta ito po ay failed, may posibilidad na may chance pa tayo makuha ito.
Pero pag ito ay not payable na, ay hindi na natin ito pwedeng makiklaim kasi not payable. Pero pagka failed, may possibility na makuha pa po natin siya. At ang ginawa ko nga po, yun, nanood ako at tiningnan ko kung may pagbabago ba. Pero ang sabi din po niya, maaaring ika-20, ika-21st, ganon, parang ikatlong linggo siguro, bago ang pagpapasahod. Pero ako po kasi nakita ko parang 21 of the month. Parang ganun po yung nakita ko kasi may mga minsan pag ako nagbubuklat, parang ganun po yung nakikita ko yung pagbibigay po ng sahod. At ito daw po ay pwedeng sa susunod na mga linggo o sa susunod na sahod ay maklaim daw po ito. Kaya po medyo gumaan-gaan na yung aking pakiramdam dahil yun po yung napanood ko. Kung failed ay pwede pa nating maklaim at kung not payable ay hindi na natin pwedeng i-claim kasi po October 12, ayan po, nakalagay na po dyan, meron na ako dapat sahod ng October 12. <clears throat> Hindi ko siya kasi natingnan. At hindi rin ako nakapag-update. Kaya po ang nangyari ngayon, dito ko lang nakita ngayong araw na to, October 16, kaninang umaga. Kasi may napanood ako na nakasahod kaya naisip ko tingnan din yun sa akin. Ngayon, ang nangyari po ngayon, nakita ko nga ay failed po ang aking payout sa PayPal, hindi siya pumasok. Ngayon, ang gagawin ko na lang, eh, hintay-hintay na lang mga lalabs baka sakali. Kasi po nakapag-report na rin naman ako, nakapag-update na rin po ako. At saka yung napanood ko nga po sa isang tutorial, pwede pa itong maklaim sa mga susunod na linggo or sa mga susunod na payout. Ganun na lang, waiting na lang po tayo kung ano na naman ang susunod na kaganapan <laughs> dito sa Facebook, ano. Sayang din po ito kasi pag hindi natin nakuha, di ba? Kaya po, sabi ko nga, dito sa Facebook talagang napakarami po nating mararanasang pagsubok dito. Kaya dito talaga, tibay ng dibdib, tibay ng loob, tiyaga, sipag. Ganon po talaga. Kaya po, tuloy-tuloy pa rin po tayo. Basta, ito po, waiting na lang ako. Ganun na lang, hintayin ko na lang kung kailan ulit ibigay ito ni Facebook. Kung kailan po ulit ako makakasahod, yung kung ibabalik niya pa ito sa akin sa susunod na mga sahod ko. Malalaman po natin sa susunod nating upload dito sa payout failed na ito. Thank you so much for watching mga lalabs at maraming salamat po sa inyong panonood. Hi, paki-follow na rin po ako at pakishare na rin po ang aking video. Maraming salamat mga lalabs. Thank you so much for watching.